So, what up, what up mga guys, mga kasolido. So, Zeprokz Motomote here, signing in. And so, ayun na na, good morning mga kasolido. Bali, ngayong araw is magbablog na naman tayo. First time vlog with my new buddy Wave one two five.
Ano ka nasisira, ulo?
F Y I, uh, galing na po tayo ng Wave uh, before, okay? Yun po yung first motor ko, Wave uh, Alpha. From dating Wave one hundred, ngayon uh, Wave one two five naman tayo. Nakakamiss. Ang sarap. Ang sarap gamitin. So ngayon is meron lang tayong simpleng ano, bibilihin para dito sa uh, Wave one two five natin. Naiingayan lang ako dun sa ano, sa chicken pipe niya.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Bibili ako ng ano, second hand lang na Wave one two five na uh, stock pipe, okay? Then medyo mababa nga siya, uh, yung tindig niya talaga mga nakababa is uh, maglalagay tayo ng lifter na kahit one inch lang mamaya. Siyempre, alam niyo na kung saan natin gagawin. Sa teritoryo ni Marimar ay este Mardo Mechanic.
Ten seconds later.
So ayun na, no, dito na tayo sa Balok. Then text natin kung nasa na siya. Na traffic dyan, boss. <laughs> Ay nako. Version four to, uh, version four eh. Version four, hindi na kayang lagyan ng ano, ng tawag dito, fiber. Okay na. Sige boss, maraming salamat. Okay, okay. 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 Si boss, uh, yung pinagbilan natin ng pipe, uh, siya pa nagtali talaga. So, shoutout kay boss. Uh. Then, ayun, pauwi na tayo. Punta tayo kay, pupunta na tayo kay Mardo Mechanic para ipalagay itong pipe. Tapos bibili tayo ng lifter, one inch lang para medyo tumaas. Para maganda-ganda naman yung angkas ng back ride natin, si Idol.
Wow naman! Wow!
<laughs> Para nakasubsob sa atin.
Gusto mo mamaya ng forty-five?
<laughs> Parang big bike. <laughs> Joke lang. Paparinig ko na rin sa inyo mamaya yung tunog ng nitong Apido version four, then yung stock natin. Okay? So later na lang ulit. Babush!
A few moments later.
So ayun na no, bali ngayon is okay na, tapos na. Sobrang tahimik na. So ayun na, okay na. Naikabit na namin yung ano, yung stock pipe ah. Sarap gamitin. Tahimik na siya. Hindi na siya ganun kaingay katulad dati. Sa lahat ng gustong ano, gustong mag chicken pipe version three ay version four, uh, kunin niyo na to sa murang halaga. So ayun, paparinig ko lang sa inyo yung ano, tunog ng chicken pipe version four versus stock pipe, okay? So ipasok natin dito in five, four, three, two, one, pasok. So sound check, uh, version four chicken pipe. Mabutik lang. Ito, sound check. Stock, stock pipe. So sobrang tahimik na niya. Okay? Yun nga ano mga kasolido, narinig nyo naman. Comment nyo na lang kung ano, kung maganda ba yung tunog ng version four. Ayun nga pala, hindi ko na na ano, hindi ko na napakita yung video kanina kasi nga naubos yung battery. Nagpalit tayo ng ano, stock pipe, tapos ano, naglagay din tayo ng lifter one inch sa shock para medyo tumaas, para gumanda na may tindig. So pakita ko sa inyo yung tindig ngayon. So ayan. So ayun nga no, bali syempre mas goods yung ngayon, mas maganda yung ano niya, aura. <laughs> Mas gumanda ang aking body ngayon, Wave one two five. Bali, yun lang. <laughs> End of the vlog. Simpleng vlog lang naman para dito sa aking new body. So I hope nagustuhan nyo, I hope nag-enjoy kayo. Shoutout sa mga nakasama ko kanina, si Marda Mechanic, uh, si Third, at yung kuya niya si Making. So until next time. So thank you so much. Uh, then syempre sa lahat ng mga sumusuporta pa rin sa akin, yung nandyan pa rin, okay? So kahit na hindi na tayo masyado nagba-vlog, uh, thank you pa rin uh, sa pagbisita sa aking page kahit pailan-ilan na lang kayo. So naintindihan ko naman at hindi na ako masyado active dito sa aking Facebook page. Yun lang naman. Uh, thank you, thank you, thank you so much. So ayun, kailangan ko na tapusin to. Alam niyo na, always remember this. Ride safe, peace. So Zeprokz Motomote, signing out. Woo! Nice one.